Sana nandito ka, usap. Sana tinutulungan mo ako. Ayos na kami, Christy. Ayos na kami ng anak ko. Mahal na mahal ko ang pamilya ko at hindi hindi ko sila hahayaang mawala sa akin. Pero may gumugulo na naman sa kasiyahan kong yun. Si Shaira. Nagkamali ako ng desisyon eh. At sa pagkakamali kong yun, hawak na naman ako sa leeg ni Shaira. Kakayanin ko kaya siyang patayin? Kahit ang kapatid ko siya.
Ganda dito, kuya. Oh. Kuya, ang daming pagkain. Pasok tayo.
Hindi tayo pwedeng magtagal. Sandali lang tayo.
Kumalma ka nga, kuya. Kakarating lang natin. Tsaka, gutom na gutom na ako. Tapos ang daming pagkain, no? Ah,
Sandali. Bibilangin ko lang yung pera natin kung pwede. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa.
bilis, kuya.
Mukhang kukulangin to eh.
Hayaan mo na, kuya, akong bahala.
Uy, alam ka lang. Diyan tayo mapapahamak sa kayabangan mo eh.
Kuya, hindi naman natin kasalanan na mahirap tayo eh. Kaya dapat, kunin na natin ang makuha natin.
Hindi sa maling paraan. Tignan mo, ang daming tao.
Ako na ang bahala, kuya. May pagkain. Kuya, takbo, bilis! Bilis, kuya!
Ate, ito po bayad!
Magnanakaw! Magnanakaw!
Kayo dito! Magnanakaw! Tulungan niyo ako, guard!
Bilis, kuya! Bilis! Bilis, kuya! Dito!
Bilisan mo! Hinihil ako. Oo ka talaga. Huwag mo nang gagawin ulit yun, ah!
Sarap, kumakain na tayo.
Sabi ko naman sa'yo eh, hindi pwede yung ginagawa mo. Na pag gusto mo, basta-basta mo na lang kukunin kahit hindi sa'yo.
Okay na yun, kuya. Kumakain na tayo. Saka naman, kuya. Niligtas mo naman ako eh.
Paano kung wala ako? Paano ka?
Kuya, hindi ka naman mawawala eh. Tsaka, parati tayo magkasama. Ikaw ang tagapagligtas ko. Ikaw ang superhero ko. Kuya,
Sige, kain ka lang.
maayaw mo?
Yun, sige, kain ka lang.
Bakit ayaw mo kumain?
Okay lang si kuya. Yan nga, kulang pa sa'yo eh. Saka, wala pa tayong pera.
Kuya, ayaw na maging mahirap.
Hayaan mo. Balang araw, magsisikap ako. Tapos, tutuparin ko lahat ng mga pangarap mo.
Talaga, kuya?
Oo naman!
Thank you, kuya.
Hindi mo ba naisip na kapag nakulong ako, malalaman nilang kasama kita? Malalaman ni Christy na ikaw ang nagsabi sa akin kung nasan sila. Malalaman niya na kasabwat kita kung bakit namatay yung nanay niya. Tingin mo mapapatawad ka pa niya kapag nangyari yun? No. Not this time. At yung anak ninyo, ilalayo niya na yan sa'yo. At baka hindi niya lang ilayo, ipapakulong ka pa niya at kasama kita mabubulok sa kulungan.
Paano ko papatay yung sarili kong kapatid?
Leon, please. Huwag na nating sayangin o hayaang mawala yung kung anumang natitira sa atin dahil lang sa babaeng yun.
Para sa katahimikan ng lahat, kailangan ko nang gawin ng tama.
Para sa kaligtasan ng pamilya ko. At hustisya para sa mga namatay.